There is much more daw to uncover. Naniniwala ang mga kongresista. Abay kahit si Senator De Lima po, naniniwala rin na ito ay patikim pa lang. At dapat ilabas lahat ng nalalaman netong si Garma. Kung gusto niya na kahit papano ay bumaba ang dapat ay sentensya at kaparusahan niya. Totoo yan. Dahil sa tingin ko, yung, yung uh, isiniwalat niya na kuno ay may reward system, yan naman ay open book. Yan naman ay alam na ng mga kababayan natin. All along, iniisip na natin yan. All along, iniisip na ng taong bayan yan. At nung magsalita si Garma, it was confirmed. Doon lang nakumpirma na totoo talaga. Pero matagal na pong iniisip yan ng sambayanan, ng mga kababayan natin. Ito po, retired uh, Colonel Garma's explosive uh, testimony last Friday linking former President Duterte and his close aide, Senator Bong Go, uh, to extrajudicial killings during the previous administration could be just the tip of the iceberg. Ibig sabihin, patikim lang to. Napakarami pang dapat halungkatin. Napakarami pang dapat busisiin. Anim na taon na naghasik ng lagim ang administrasyon ni Digong. Ay talagang maraming dapat paimbestigahan dyan. Marami dapat na managot sa taong bayan. Ang pananagutan na itong mga ito ay sa taong bayan, una sa lahat. Kasama na rin siyempre yung mga biktima, mga pamilya ng mga biktima. Ang sabi nga dito, this is just the beginning of a deeper inquiry into a more alarming issue. Merong mas malalang issue pa kesa dito. Dahil ulitin ko, yung reward system na isiniwalat, posibleng alam na yon. Sabi nga ni Garma, alam na yon ng mga kapulisan, ng mga P N P officials. Kaya lang kasi mga takot magsalita yung mga yan. Ang nakikita ko dito ay siguradong unti-unting magigising at magsasalita yung mga sinasabi niya na may alam. Ang ibig sabihin, marami pa, mas marami pa ang pwedeng mabunyag. Hmm. At sabi dito, there is so much more to uncover and we are committed to getting to the bottom of these serious allegations. Bottom line, dapat talaga'y parusahan. Pero ang sabi nga ng mga netizen, sabi na itong isa, oh, eto ah, alam na namin yan. Alam na yan ng taong bayan. We are not surprised at all sa mga revelasyon nga na si Garma. Ang tanong kasi, kailan yan makukulong? Hustisya para sa mga pinatay ng walang laban at dapat silang managot sa sambayanan. Yun yung tama. Yun yung nakikita rin natin. Na alam na to ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Natural lamang na yung mga baluktot na ang kaisipan, yung mga uh, uh, panatiko na talaga ni Digong, hindi na yan mababago. Pero, or sabihin na natin, hindi lahat yan ay mababago, magbabago at babalik sa dati, ano ho. Pero unti-unti, marami na pong nagigising. Yan ang katotohanan. Sabi pa ng isa, matanda na at payat na si Duterte at may sakit. Pero sana pagbayaran pa rin niya ang mga kawalang hiyaan niya. Hmm. Madam, maano yun ah? Matindi yun ah. Siguro naisip niya matanda na. Okay? Pero hindi, hindi, hindi yun magiging excuse na dapat talaga ay pagbayaran niya yung kanyang mga ginawang kasalanan. At syempre, kasama na rin yung kanyang mga or mga taong nasa paligid niya katulad ni Bong Go at ni, uh, ni Bato, Bato de la Rosa. So yan po, uh, tayo ay umaasa na hindi ito tatantanan ng Quadcom. At yan nga, sabi ng isang netizen, ulitin ko lang, dapat ay may totoong kaparusahan at hindi lang puro investigasyon. Good luck!